Kanya parang bato.
O ngayon po, gusto ko malaman na kapag siya nagwa-wild, huwag niyo siyang hahawakan ng mahigpit. Pag naggaganon siya, nakakontrol lang kayo. Control lang. Yan, ha? Unahin lang natin siya. Mas maganda po eh, no? Mas maganda natin unahin po, ha? <coughs> Dali, hindi pa tayo nakago, no?
Bago na, bago.
Okay. Mga kapatid ko, ilang taon na siya na nakarating dito?
Pandemic po, 80 plus po siya.
Hindi, pandemic. Ako, mga 7 years ago na.
Opo, ganun po.
7 years ago po, nakarating sila tatay dito. Okay naman siya dati, no? Di ba?
Opo, opo.
Nakarating dito, no? Ngayon, nasa 2025 na. Medyo gagamitin ko na yung aking uy. Brother George, focus lang muna tayo, ha? Focus lang po tayo dito dahil meron tayong healing. Ang kailangan ko po, yung suporta rin ng mga prayers nyo. Kasi po, pag napapagkaisahan natin lahat, yung panalangin, hindi po makakaporma yung mga demonyo ngayon na nagbibigay ng problema sa kanya. No? Hindi makakaporma yun. Dahil sa kapangyarihan ng Diyos Ama po, nasa inyo lahat eh. No? Focus lang po tayo para si Ama po ay maghari po sa gawain ito, itong araw na ito, ha? Si tatay naman po, para sa akin, sa edad na 91 years old, no?
93.
93, no? Bihira na po yung kanyang mga nakakalakad-lakad pa. Bihira na yon. Bihira na. Siguro po, meron din, kaya nga bihira eh. Ha? Mapalad na po ang tao dumating ng senior citizen. Di ba? Senior citizen, 60, mapalad. Yung iba hindi na inaabot. Mapalad na rin na umabot ng 75. Mapalad na. Kaya ako nga, iniisip ko hanggang 75 lang. Lalo-lalo na mapalad na umabot ng 80 o 85. No? Tatlong ano na po, tatlong ano na po ito.
Tatlong
Stage.
Dekada.
level na natawid. Lalo-lalo na, 93 na siya. 93.
7 years na lang, isang milyon na.
Alam nyo, 93 na kayo, ha?
Ang nanay ko 94.
7 years na lang, tama si brother. Pero sa totoo lang po, please, wag nating isipin yung 100. Kasi pag iniisip natin yung 100 years old, nakatingin tayo sa 1 million eh.
<laughs>
Di ba na?
Ah.
Basta wag nyo na isipin yun.
Grand prize.
Parang si Enrile po, Enrile.
Oo. Kasi pag iniisip nyo yung 1 million, hindi siya aabot ng 100. Kaya isipin nyo na lang po, si tatay, basta humaba ng buhay. Mano lang mo yung 1 million na yan, kung mawawala naman yung tatay mo.
Opo.
Di ba? Kasi magkakaroon ka naman ng 1 million, buhay ang tatay mo.
Opo.
Ha? Yun. Ang mahalaga, hanggat nakikita natin, at sa tulong, no?
Yun yung naipit.
Sa tulong po ng mahiwagang Siete Virtudes, no?
Kailangan direkta ka sa natin.
Na tinatawag na Armor of God, ito po, na tinatawag na Armor of God, at yung ngayon na tinatawag natin na,
Yung bago, no? Yung bago yata.
oo, yung,
Ito po, deliverance.
ito po. Andre, may hawak ko. Sino may deliverance niya?
So, Father, oh.
Ah, ito na, naunahan.
Siete Virtudes. Ito, deliverance.
Deliverance. Ang deliverance pong ito ay isang uri na, ito po, tanda, na yung larawan ng ating Panginoong Jesus ay isa na naghahari ang banal na Espiritu ng Ama sa larawan ng Panginoong Jesus upang palayain tayo sa lahat ng uri ng gawa ng mga masasamang espiritu. Tandaan niyo po, ah. Kaya ngayon, mga kapatid, no? Isusuot po muna natin kay deliverance.
Deliverance.
Sige po.
1, 4, 27.
Oo. Ang kalakasan po ng deliverance, ang kalayaan po, no? Ngayon, tatay, no? Napapansin ko lang po, bakit meron mga maiitim sa balat niya? Mataas ba sugar niya?
Wala po. Normal po sugar niya.
Normal, okay.
Opo, pati yung blood pressure niya. Normal po. Hindi po siya umiinom gamot.
Okay, mga kapatid, no? Yung Latin ay isa sa mahiwagang salita, pero gusto kong ipatunay sa inyong lahat, no?
Ang talagang tunay na mahiwaga, yung salita na naaayon sa kalooban ng Ama. Hindi yung salita ng Latin. Diba? Dahil ang Ama ang nagbigay ng mga salita sa atin lahat. Bawat salita, bawat mabuting salita ay salita ng galing sa kalooban ng Ama. Kung tayo Pilipino, pwede tayo magsalita ng Tagalog. No? Kaya lang po talaga, Latin ng Latin ang pinag-uusapan kasi laging pinag-uusapan yung panahon ng mga Hebrew, panahon ng mga Griego. Siyempre yung kanilang panahon, wala naman nagtatagalog doon. Alam mo, sumulat sila sa mga taga-Korinto, susulat ba sila ng salitang Tagalog? Eh, hindi naman naiintindihan. Kaya yung salita nila, kaya mahiwaga yon dahil nga kalooban ng Diyos. Ngayon, tayo Pilipino, magsalita tayo ng Tagalog. Okay? <clears throat> Ama ko, Diyos na makapangyarihan sa lahat, maghari po nawa, Ama, ang kalakasan ng inyong banal na pangalan. Sa katawan pong ito, pagharian niyo po, Ama. Purihin kayo, kataas-taasang Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Purihin kayo, Ama. Pinupuri po namin kayo, Ama, sa inyong kalakasan na pinagkakaloob niyo po. Ito pong ginagawa ko is a kind of pranic healing. Pranic healing po, kinakayod natin yung mga negative prana. Yan, para paalisin. Kaya hindi ko po siya pwedeng i-exorcise kasi wala naman po nakasanib. Diba? Kaya, tatay, punong-puno ka ng hinahon. Ha? Medyo hindi ka kinakabahan. Diba? Okay? Ngayon, tatay, tignan ko ang ano mo, ha?
Tanggalin po natin.
Yes, ako na po. O konektahan lang po natin ng mga enerhiya, positive energy. Tatay, ilagay mo sa isip mo, malakas ako, malakas ako, malakas ako. Okay?
May isang tanong. Tumatayo pa ba? Tay, tumatayo pa? Ang balahibo, balahibo.
Tumatay.
Balahibo, ah. Naririnig mo ako? Tatay, nadidinig mo ako, ah? Okay? Sige. Yan. Maganda pa po yung pyesa mo, tay. Ano ba to? Japan ba to? O ano? Ha? Parang Japan ang model eh. Hindi. Kung China to, papalitan na to eh. Disposable eh. Pero Japan po eh, no? Kaya, itaas mo ah. Itaas mo ganun ah. Taas mo. Very good. Taas mo. Okay. Aba! Gusto ko yan. Tay, kabila.
Kabila daw, kabila.
Tatay, okay. Okay ang pyesa mo, tatay ah. Hindi pa napapalitan, no? Okay pa to, no? Kaya kinakailangan talaga Japanese made eh, no? Balot to, tatay. Ha? 93 years old. Sipa, tay. Sipa. Ah, taas mo. Taas, taas. Ganun, ha? Oh. Okay. Masasabit nga siya. Baba, baba, tatay. Ang masasabi ko, tatay, sa lakas po ng mga puwersa at kapangyarihan na pinagkaisahan natin, ha? Tingnan niyo po, ha? Yan. Si tatay po, pwede naman natin alalayan ng patayo.
Opo.
Mamaya po pag upo, tatayo pa rin siya. May alika po rito. Alalay lang po, ha? Sa loob po ng taon na 93 years old po, tay, gusto mo umabot ng 100? Tay, 100 gusto mo umabot? Abot ka, ha? Oo. Sige.
Oo daw.
Eh kung paabutin kita ng 200, ayaw mo na.
Oo.
Huwag ka na tumawa, tatay. Sige, tatay, sige, tama na yon. Tama na, 150 na lang, ha? 150. Sige, tatay, ha? Alalay, ha? Si tatay po, tay. Tayo, ah. Tayo, ah.
Oh.
Nakaalalay lang po tayo, pero siya yung sisikad ng tayo.
Ah. Ah, tayo. Tayo lang.
Tayo, tayo.
Tayo. Diretso tayo.
Yan, tayo, tayo na, tatay, ha?
Ah, tayo.
Siya po yung sisipa. Tayo ka, ha? Sige.
Tayo. Tayo.
Alalay lang po. Sige.
Tayo. Sige, sige.
Tay, tayo!
Tayo.
Tayo. Sige, tayo, tayo.
Iya.
Yan, okay.
Okay.
Yan lang po, masaya na ako dyan, ha? Sandali. Parang hina ng palakpak natin, ha?
Oh, umupo tuloy. Tatay, tayo ulit. Tayo, tayo ulit.
Tayo daw ulit. Tayo, tayo, tayo.
Tayo ulit, ha? Yan.
Oh.
Ngayon, tatay,
Yan.
Yay!
lalakad ka, papunta rito sa akin.
Mayehe pa yan, ha?
Lakad ka, lakad.
O, sige, lakad, lakad.
Lakad, dahan-dahan, lakad. Yan, lakad ka, dahan-dahan, dahan.
O.
Lakad lang po.
Sige.
Lakad po, dahan-dahan.
Yay! Kalakad si tatay.
O.
Salamat po, ha. Bro, isunod mo yun, isunod mo para kung mapagod si tatay, eh. Tay? Sige, abang yan sa likod, abang sa likod. Sandali po. Tatay, sandali, ha. Kaya mo pang tumayo? O, mahirap na. Uupo ka na? Upo na, ha? O, sige, tuko. Dahan-dahan na po. Dahan-dahan lang, tatay. Sige, upo, upo. Upo, dahan-dahan po.
Po, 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 po.
Upo.
Po, diretso na po. Yan.
Dahan-dahan pa nga siyang umupo, eh, no? Sa madaling salita,
Ah, nakokontrol pa po.
nakokontrol niya pa.
Ah. Sige.
Oh, ha? Iayos niya na po siya si tatay. Ayos na.
Dito pa
Okay, isa pa. Hindi, hindi, huwag mo na po. Isa pa, isa pa.
Parang gusto niyang tumayo eh.
Oh, tay, isang tayo na lang ha, tapos upo ka na ha. Sige. Kasi po, kung hindi niya kaya talaga, hindi po siya makakatayo eh. Anak, dito ka sa kabila. Pagkatayo mo uli, pwede ka na umupo. Ha? <clears throat> Okay. Dagdag pa na another 5 years to, tatay ha. 5 years pa uli, di ano na, 98 na. 2 taon na lang. 1 million na. Huwag na isipin 1 million. Sige, biro lang tatay, sige.
Ah.
Tay, isang tayo na lang ha. Sige, tayo.
Tayo.
Bro, alalay. Alalay. Isa na lang.
Sige.
Ikaw ang sisikad ha, sikad mo.
Tayo. Huwag mo kukuha na. Sige.
1, 2, 3. Oh, siya na oh. Siya na po yun oh. Tayo po.
Po, po. Yeah.
Siya na po talaga yung tumayo, no? Maraming marami po salamat po, mga kapatid ko.
O, no? Lumakas ka?
Oh, tawag
Ah.
Oh.
Ayan si tatay.
Pumalakpak na siya, oh.
Palakpak din.
Oh, ito po kasi, itong ating ginagawa, <clears throat> paghingi ng tulong sa Ama. Wala pong ano rito, wala po sa ating magagaling dito, wala pong kapangyarihan. Kapangyarihan po ng Ama ang talagang naghari sa Kanya, no?
Ano yan, hindi kaya dito.
Sa totoo lang po, sa ngayon, naramdaman ko na pumasok kayo dito, talagang yung mga negatibong elemento nagpaiwan. Eh. Nasa labas, oh.
Ha?
Pati yung maalili.
Kaya po, si tatay po, no, dapat meron siyang, kasi tiyempo po ngayon yan, meron ngayon tayong yung ating tinatawag na deliverance. Ano po ngayon?
Opo, Father. Yun ang target namin.
Ina-announce ko po talaga yan, kasi 27 na ngayon, no?
Opo.
26. 26?
25 po.
Hindi, kagabi 25 eh.
26. Ah, 26. Ah, ay, oo, 26.
26.
Yung promo, Father.
Promo.
Promo. Kasi 4-5 yan, naging ano lang po, naging 1,000 lang.
Promo.
Sige po, salamat. Sige po, tatay, ha?
Ah, sorry.
Iayos niya para kung maaari lang po yung sumasabit, hanapin niyo kung saan siya sumasabit.
Opo. Yung pong isang tikos-tikos niyang ko, parang may matalim.
Bago yan.
Kaya nga po, oo.
Upuan na tikos-tikos.
Alam niyo yung tayo niya kanina, binigyan ko eh.
Minsan yung kanyang papag.
Umabot ng isang minuto yung tayo. No? Sa edad niya, mahirap baka bigla pong bumagsak na gano'n eh. Kaya pinasalo ko. Pero yung umupo siya ng dahan-dahan, aba iba na yun. Ibig sabihin, yung muscle niya po, still may lakas pa. No? Tayo ang asawa, may asawa ka pa? Girlfriend, wala ka ng girlfriend.
<laughs> Wala daw girlfriend? Di ba? <laughs>
Wala kang girlfriend o may girlfriend ka?
Ah. Ah.
Ilan?
Ano?
Isa lang mahal mo, asawa mo lang, isa lang. Isa lang. Ha? Ano, tatlo? Ano, ilan?
Ano?
Buti po nag-ano siya ngayon, no? Merong gusto siya ipaliwanag talaga, no? Nakakatuwa.
Medyo pa po siya. Pero nung dinala namin dito, di nakakuha yung pang.
Ngayon medyo
May kon siya, may changes po siya. Ano?
Sige po, ang mahalaga po talagang hindi tayo nabigo sa ating ano po, hindi tayo nabigo.
Ano? Diretso tayo na kayo.
At saka ano po, ano, kapag ganito po talagang ini-YouTube ko yan eh. Kasi para ano po, pero yung mga ibang klase yung pangit pakinggan, ano, ayoko. Halimbawa kay sister, lumabas yung dila, hindi ko yung YouTube yan.
Oo.
Kasi puputulin namin yung dila eh.
<laughs>
Sige po ha. Sige, up. Sige.
Yung father, yung bago niyong deliverance.
Nandito na kay sister.
Okay, sister po.
Pasok lang po. Anak, eh, ano mo na si Kuya Ryan.
Ayan sa
Eh, kung mo ita, i-solid mo.
Ah, sorry yan. Eh.
Oo.
Kayo po dito, sister.
Sister, lahat po na nahihiram na nagkakaroon ng lakas ng ganyan, iba po ang lakas niyan.
Oh.
Iba, lalo pa yung nagamit.
Thank you po, sister.
Okay.
Ayun yata yung isang sister na ang gagamot.
Ah, sino yun? <laughs> Sister.
Pwede ba yun? Yung matanda?
Wala pa.
Sige po, kahit na kayo lang po. Ano? Opo.
Yan, dyan na, standby mo lang muna dyan.
I-kuha mo dyan muna. Kukuha lang ako.
Hmm.
Diyan na lang muna.